Magandang araw po sa inyo lahat. Pagpalain po tayo ng Panginoon Diyos na buhay, sumainyo ang biyaya at pagpapala, nang sa ganun ay makamtan natin ang tunay na kapayapaan mula sa Diyos. At ngayong araw na ito, patuloy nating pag-aralan itong salitang nagkakasala pa. Sapagkat ito yung mga komento ninyo na ating ililinaw, ano? So dapat magkaroon po tayo dito ng tamang pangunawa. Sapagkat kung kayo ay may ganito pang pangunawa na kung saan ay nagkakasala pa, ibig sabihin hindi kayo nakakasunod sa aral at turo ni Kristo. Kaya halika, basahin po natin. Mula po kay Jose. Sabi niya, "Sir, nagtuturo na ho kayo ng salita ng Diyos. Di ka na ba nagkakasala? At ano ang mga kasalanan na di mo na ginagawa?" Alam niyo po, kapag tinuruan tayo ng Panginoong Hesus sa pamamagitan ng banal na kasulatan, doon nakasulat, meron po tayong batayan na dapat nating sundin, na dapat nating iwasan, huwag nating gawin kung ito yung itinuturo ng ating Panginoong Kristo. Kasi sinasabi mo dito, ano ang mga kasalanan na di mo na ginagawa. So yung mga sinasabi ng Panginoon, huwag na nating gagawin yun para hindi na tayo magkasala sa Diyos. Okay, mamaya i-discuss po natin ito, no? At dito naman po sa kabila, na isa pang mga nagkokomento sa atin, basahin din natin ito mula kay Reyes ni Tata Renato. Ano? Sabi niya, Brother Owen, sagutin ninyo lang po kung kayo po ba ay nagkakasala pa. So yan, kung nagkakasala pa, ibig sabihin lumalabag pa sa mga kautusan ni Kristo. So ganun po yung lalabas eh. Kasi pag nagkakasala ka pa, matapos kang maturuan ng aral at turo ni Kristo, ibig sabihin, sumusuway ka pa rin sa mga palatuntunan ng Diyos. Yun po ang ibig sabihin ng kasalanan eh. Pagsuway sa mga kautusan ni Kristo. Kasi nung una, may kautusan si Moises, kapag sumuway sila, talagang parusa ng kamatayan sa pamamagitan ng pagbato. So sa panahon po ni Moises, yun ang ginaganap. Pero sa ngayon, sa pamaraan ni Kristo, kapag nagkakasala ka pa, maghihintay ka na lang ng paghuhukom niya. Kasi yung pong paghuhukom niya ay sa panahon natin, yung magkasala ka, na ngayon na-realize mo na pala yun, pwede mong pagsisihan at huwag mo nang uulitin. Nang sa ganun, pag namatay ka, pagdating ng paghatol ng ating Panginoon Kristo, pwede ka pang mapatawad sa iyong mga nagawang kasalanan. Kasi napagsisihan mo, hindi mo na ginawa. So hanggat buhay tayo, may mga chances tayong pwedeng gawin sa ating buhay na pwedeng magbago. Pero kung kinamatayan mo na yung kasalanan na iyon, iyon ang ihaharap mo sa Diyos. Iyon ang ihahatol sa iyo. Okay? So ito pa, sabi mo, hindi kayo makamove on, Brother Owen, dahil sa pride ninyo, natatakpakan ang ego ninyo. Ano yung mga salitang ito, no? Ibig sabihin po ba, yung Kayo nagsasalita ninyo, baka ito yung kayo ang mayroong natatapakan ng ego ninyo at kayo ho yung may pride. Parang sinasabi ninyo dito na kung saan eh, nagkakasala pa rin kayo. Parang binabaliktad nyo, o ikaw ba, brother, o hindi ka na ba nagkakasala? Kaya nga, para hindi tayo magkasala, sumunod tayo sa aral at turo ni Kristo. Yun po ang ibig sabihin diyan. Meaning, kung kayo po ay nagkakasala pa rin, ibig sabihin, hindi kayo makasunod sa aral ni Kristo. Ano po ang parusa ng Diyos sa mga taong hindi nakikinig? Ano? Ang hindi sumusunod sa aral ni Kristo? Pag-aralan natin yan. Ano? At ito, sa mga kasulatan, babaybayin po natin ang mga ganyang bagay. Okay, balikan po natin si Jose, na kung saan ay sinasabi niya dito, siyempre kailangan natin matutunan yung turo ni Kristo. Ano? So, ibig sabihin po, sinabi mo na nagtuturo ako ng salita ng Diyos, ang itinuturo nito, binabasa ko po sa kasulatan yung turo ni Kristo. So, turo ito ni Kristo at ng Ama. O, ngayon, sabi mo, di ka na ba nagkakasala? Parang ganito, no? Baka nagkakamali lang tayo sa ating pangunawa. Akala ba ninyo, pag ang isang tao ay namumuhay sa mundong ito, ay namumuhay pa rin ba sa kasalanan? Parang ganun, ano? Kasi nga dapat, kapag naturuan ka na ng salita ng Diyos, hindi ka na namumuhay sa kasalanan. Eh parang ganun ito yata ang inyong kaisipan eh. Basahin natin ito. Dito po sa unang Juan 1:8, kasi baka nagkakamali lang kayo ng pangunawa dito. Ating basahin. Sabi dito, kung sinasabi natin wala tayong kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katotohanan. Para bang iniisip ninyo, hindi pa nakakaalis tayo sa kasalanan at nananatili pa rin sa atin yung kasalanan. Parang gano'n, di ba? Ibig sabihin, nagkakasala ka pa rin sa bawat bagay ng iyong buhay. Parang gano'n, ano ha? Pero dapat niyong malaman, ang kontekstong ito ay dapat buuin natin yung buong pangungusap. Ito po'y babasahin mo sa verse 6, 7, and 8 para maintindihan natin ano ang ibig sabihin dito sa talatang ito na ating binasa. So, baybayin natin ha. Nagsisimula po tayo sa verse 6. Sabi po dito, okay, para maintindihan natin ha. Kung sinasabi natin may pakikiisa tayo sa Kanya, ngunit namumuhay naman tayo sa kadiliman, nagsisinungaling tayo at hindi namumuhay ng ayon sa katotohanan. Ibig sabihin po dito, kung ikaw ay mayroong pakikiisa, ibig sabihin sumusunod ka ba sa aral at turo ng Ama at ng Anak, pero namumuhay ka naman sa kadiliman, ibig sabihin, sinungaling ang taong iyon. Hindi yun namumuhay sa katotohanan. Bakit? Dahil daw ang Diyos ay liwanag. Sabi dito, ngunit kung namumuhay tayo sa liwanag, Sumusunod ka ba sa aral ng Diyos? Tulad ng Diyos na nasa liwanag, ibig sabihin yung kanyang aral at turo ay totoo. May pakikiisa tayo at nilinis tayo ng dugo ni Jesus, ng kanyang anak, sa lahat ng kasalanan. Ibig sabihin, nalinis ka na eh. Wala na sa iyo ang karumihan. Ngayon, sa verse 8, kung sinasabi mo na wala kang kasalanan, ibig sabihin, malinis ka. Ano? Sinasabi mong malinis ka, pero ikaw ay nasa karumihan naman. Dinadaya mo ang sarili mo at wala sa iyo ang katotohanan. Yan ang ibig sabihin diyan. Eh kasi namamali ang interpret ninyo na parang sinasabi nyo habang ngayon buhay ka pa, eh nagkakasala pa rin naman ako. Ang ibig sabihin po dito, kung ikaw ay naaralan na ng ama at ng anak, ang sabi po dito sa verse 6, nakipag-isa ka na sa ama at sa anak. Kasi yan, kung pupuntahan mo yung verse 3, ipinapahayag namin sa inyo ang nakita at narinig namin upang maging kaisa namin kayo sa Ama at sa kanyang anak. Yun ang ibig sabihin, maging kaisa tayo sa kanila, na kung saan sila sumasampalataya sa Ama at sa anak, sinusunod nila ang mga aral at turo, dapat ganun din. Kaya pagdating dito sa verse 8, kung hindi mo pala sinusunod, ay makasalanan ka pa rin nga. At dinadaya mo lang ang sarili mo at wala sa iyo yung katotohanan. O di naging malinaw. Yan ang ibig sabihin na kung saan sinasabi mo yung salita ng Diyos, parang tinatanong mo, hindi ka na ba nagkakasala? Hindi ka magkakasala sa Panginoon kung sinusunod mo ang kanyang mga aral. O ito pa. Sabi mo, at ano ang mga kasalanan na di mo na ginagawa? Ay di ba yung sinasabi ng Panginoon, ano ba yung mga kasalanan na dapat hindi na natin gawin? Itinuturo din ito sa atin ng Panginoon na mababasa natin sa Banal na Kasulatan. Baybayin natin. Anong sabi dito? Pakinggan mo ito. Kaibigan Jose, babasahin ko itong Efeso 4:20. Tuloy-tuloy ang pagbabasa. Uunawain po natin ito. Ano ho? Para yung sinasabi po niyo dito, ano ho? Ano ang mga kasalanan na di mo na ginagawa? Kaya dapat ito maturuan tayo talaga ni Kristo. Sabi po dito, ngunit kayo hindi nangatuto ng ganito kay Kristo. Tandaan po ninyo ha, yung mga taong hindi pa natuto kay Kristo, yun po yung mga gumagawa pa ng kasalanan. O ito ha, baybayin po natin ang mga talata natin babasahin dito. 21, kung tunay na siya'y inyong pinakinggan, kayo'y tinuruan sa Kanya, gaya ng katotohanan na kay Jesus, at inyong iwan tungkol sa paraan ng inyong pamumuhay na nakaraan, ang dating pagkatao na sumama ng sumama ayon sa mga kahalayan ng pandaraya. So yan, ibig sabihin, yan ang huwag mo nang gagawin. Nakita mo ba itong ibig sabihin? Yung dati mong pamumuhay na nakaraan, na kung saan ang dati mong pagkatao ay sumama ng sumama sa mga kahalayan ng pandaraya. Tuloy natin sa 23.
At kayo'y mangagbago sa espiritu na inyong pag-iisip. Ayan. So, tinuturuan na po tayo ng pagbabago. Ano ho? Para hindi tayo makagawa ng kasalanan. Kasi yung sinasabi mo, ano ang mga kasalanan na di mo na ginagawa. Kaya ito, binabaybay natin para hindi natin magawa ang mga bagay niyan na hindi tayo magkasala sa Diyos. So ituloy po natin ang ating pong pagbabasa sa Banal na Kasulatan. Tuloy po natin sa 24. At kayo'y mangagbihis ng bagong pagkatao. So yung dati mong pagkataong masama, ngayon tuturuan tayo ng aral ni Kristo na kung saan magbibihis po tayo ng bagong pagkatao na ayon sa Diyos ay nilalang sa katuwiran at sa kabanalan ng katotohanan. Yan po ang malinaw, no? Pag nagbibihis po tayo ng bagong pagkatao, tayo po ay lalalangin sa pamamagitan ng kanyang katuwiran at kabanalan at katotohanan. Iyan ang mga aral nga po na dapat nating sundin. Kasi kapag hindi ka pa naaaralan ng salita ni Kristo, ay malabo kang makalaya sa kasalanan. So tuloy po natin itong mga bagay na ito. Itutuloy po natin ang pagbabasa sa 25. Sabi po dito, kaya nga, pagkatakwil ng kasinungalingan. So itatakwil mo yung pagsisinungaling mo. Kung nagsisinungaling ka pa, di huwag ka na magsinungaling. Ano ho? Kaya dito rin siya nagsasabi, oh Brother Owen, kung kayo po ba ay nagkakasala pa, eh katulad po niyan, talagang tinuturuan tayo ng Panginoon na pagkatakwil ng kasinungalingan. Di ba? Eh, ako ba nagtuturo ng kasinungalingan? Ang itinuturo ko yung aral ni Kristo. Hindi ako nagtuturo ng kasinungalingan na kung saan wala akong sariling aral na inaaral, kundi yung inaaral ko, aral ni Kristo na itinuturo sa akin, itinuturo sa iyo na dapat nating tuparin. Ano? Tuloy pa natin itong ating binabasa. Ulitin natin. Kaya nga, pagkatakwil ng kasinungalingan ay magsasalita ang bawat isa sa inyo ng katotohanan sa kanyang kapwa, sapagkat tayo'y mga sangkap na isa't isa sa atin. So ituloy pa natin ito sa 26. Kayo'y mga galit at huwag kayong mangagkasala. O, di ba? Natural tayong magalit, pero iwasan natin magkasala. O, di ba? O, yun sinasabi po ninyo, ano ba ang mga kasalanan di mo na ginagawa? Eh, katulad po nito, magagalit pala tayo. Eh, siyempre kasalanan yun. Pero, huwag kang magkasala. Ibig sabihin, pigilin mo ang galit mo. Kasi normal na magagalit ka eh. Di ba? Pero kung pipigilan mo yon, yun po ang sinasabi ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat sa Galatia 5:23. Ano ho? Yung pagpipigil sa sarili para hindi natin malabag ang mga utos ng Diyos. Kasi utos po yun eh. Okay, balikan natin ito ating binabasa.
Huwag lumubog ang araw sa inyong galit. Kaya yun, ibig sabihin doon. Para hindi, ibig sabihin, huwag mong palilipasin ang buong maghapon na galit ka pa rin. Ano? So, tuloy natin sa 27, nabigyan daan man ang dyablo. Kasi doon po nagkakaroon po ng pagkakataon ng dyablo kapag nanatili sa iyo yung kasalanan. Ano ho? Kapag nanatili. Kaya huwag mo nang gagawin. So, tama-tama po yung tanong ninyo, ano mga kasalanan di mo na ginagawa? So, ito po yon. Para hindi magkaroon ng puwang ang dyablo, hindi makasingit ang dyablo sa iyong ginagawa. Pag nagalit ka, talagang pwede ito magsiklab, di ba? At magkaroon ito ng epekto sa buhay mo. Di ba? Minsan, nagdidilim ang iyong kaisipan dahil sa galit. Kaya minsan, yun, nakakagawa ka ng hindi dapat gawin. Okay? So, yan ang ibig sabihin po diyan na nibigyan daan man ang dyablo. So, ituloy po natin sa 28. Ang nagnanakaw ay huwag nang magnakaw pa, bagkus magpagal na igawa ang kanyang mga kamay ng mabuting bagay upang siya'y may maibigay sa nangangailangan. So, yan. Di ba? Nagbibigay tayo ng example ng katulad niyan. Pero hindi ko dinadami kasi baka sabihin ninyo, o yan, pakitang tao lang yan. So, dapat kailangan yung pagtulong mo ay kusang loob, hindi pakitang tao. Ano? Kasi iba yung gumagawa ka ng mabuting pakitang tao na talaga yung ginagawa mong mabuti, talagang kusang loob yon. So magkaiba po yon kasi ang pinapapurihan mo lang ay sarili mo kung pakitang tao lamang, no? So tuloy natin ito. So yan ang mga bagay na dapat nating iwasan. Kung nagnanakaw ka dati, eh di huwag ka na magnakaw, ano? So itutuloy pa ho natin ito sa 29. Anumang salitang mahalay ay huwag lumabas sa iyong bibig. Yan. Alam mo yan. So umiiwas ka na ba diyan? Yung mahalay, eh, katulad nito, ang dami pong komento dito. Yung sinasabi yung, ang pride nyo. Paano mo nalaman ma-pride kami? O di ba mahalay din yung ganyang mga pananalita? Paano mo napatunayan na pride kami? <laughs> Ano? Ayan sinasabi ko. Kaya ito, nakaka-relate tayo dapat sa mga salita ng Diyos. Kaya anumang salitang mahalay ay huwag lumabas sa inyong bibig, kundi ang mabuting ikatitibay ayon sa pangangailangan upang makinabang ng biyaya ang mga nagsisipakinig. Yan. Okay? So kaya iwasan natin ang ganyang mga salita. Para yung mga nakikinig sa iyo ay katulad mo. Kung ikaw ay nagsasalita nito, yan ay reflection ng iyong buhay.
Ano? Ako, hindi ako nagsasalita ng ganyan. Bakit? Iniiwasan ko na yung ganyang mga salita kasi yung binabanggit mong inilalabas mo, yung pala nagre-reflect ng saloobin mo. Okay? So yan, natuto na tayo sa aral ni Kristo. O, magpatuloy pa tayo sa verse 30. Para ito, binabaybay ko na ho para sa inyo. Para dito sa mga komento ninyo, mailinaw natin. Ano ho? O yan, nagkakasala pa. Sino? Yung mga taong hindi sumusunod sa aral ni Kristo. Kaya kapag ikaw ay naturuan ng mga aral at turo ni Kristo, hindi mo na gagawin yung pagkakasala kay Kristo. Okay? Hindi ka na magkakasala kay Kristo kasi sinusunod mo na eh. Nababaybay natin itong mga sitwasyong ito. Okay, tuloy natin ang pagbabasa. Ituloy po natin dito sa Efeso 4:30, at huwag ninyong pighatiin ang Espiritu Santo ng Diyos na sa Kaniya kayo'y tinatakan hanggang sa kaarawan ng pagtubos. Ang lahat ng kapaitan at kagalitan at pagkakaalit at kadaldalan at panglilibak ay mga alis nawa sa inyo, pati ng lahat ng masasamang akala. O yan. Di ba? Yan ang mga masasamang akala. Akala ninyo sa akin, eh, ganun ako. O, di ba? O, parang kayo po ang nagbibigay ng hatol sa mga bagay na yan na kung saan eh, Brother Owen, hindi ka na ba nagkakasala? Eh kaya nga po ito inaaral natin. Ang sabi dito, ang lahat ng kapaitan, kagalitan, pagkakaalit at kadaldalan at panglilibak ay mga alis nawa sa inyo. So yan, aalisin natin yan sa ating pagkatao. Ibig sabihin, hindi ka nagkakasala sa Diyos kasi inalis mo na yun. Eh pero kung ito ay nasa buhay mo pa, no? May kapaitan ka pa, may kagalitan ka pa, no, di ba? Yan, pagkakaalit, kadaldalan. Basahin nga natin sa ibang salin, ano ang magiging ibang salin nito. Sabi naman dito sa isang salin, yan, Efeso pa rin po, 4:31. Alisin ninyo ang anumang samaan ng loob, galit, pag-aaway, pambubulyaw, paninira sa kapwa, pati na ang lahat ng uri ng masasamang hangarin. Yan. Para bang kayo po ay naninira sa akin eh. Yan ho, medyo yan talaga ay isang salita. Itong komento ninyo ito sa huling ito. Hindi kayo makamove on. <laughs> Di ba? Parang hindi ba makakamove on, eh, tayo ay nag-aaralan. Eh kayo nakikinig po dito. Kasi nga po, yung aral na tinuturo sa atin ni Kristo, hindi nyo pala matanggap. At the same time, hindi nyo maintindihan yung bawat salita na aking binibigkas na binabasa ko sa kasulatan.
Kasi nga po, yung aral at turo ni Kristo, hindi pa pala kayo nakakasunod. Kaya ganyan ang inyong mindset, ang inyong attitude at karakter. Ibig sabihin, hindi pa naaalis sa inyo. Kaya nga sinasabi ng ating Panginoon Kristo, alisin inyong mga ganong bagay na nabanggit dito sa ating binabasa. Okay, balik po tayo dito, no? Yan, alisin ninyo ang anumang sama ng loob. Kayo ba'y may sama pa ng loob sa akin? Kasi kung mananatili pa rin ang sama ng loob ninyo sa akin, hindi pa kayo nakakasunod sa aral ni Kristo. Nananatili pa rin sa inyo ang kasalanan. O ibig sabihin, nagkakasala pa rin kayo. Yan. Di ba? Para hindi ka na magkasala, ganapin mo ang aral at turo ni Kristo. Okay? So magpatuloy pa ho tayo. Sa ganitong pagbabasa ay makikita natin ang katotohanan at siya ang magbibigay sa atin ng kalayaan sa mali nating pananampalataya. Tuloy natin sa 32. Ito po yung pinaka-last verse. Sa halip, maging mabait kayo at maawain sa isa't isa at magpatawad kayo sa isa't isa gaya ng pagpapatawad ng Diyos sa inyo dahil kay Kristo. Yan. Di ba? Kung hindi dahil kay Kristo, ay hindi tayo mapapatawad ng Dios Ama. Kaya mga nabanggit dito sa mga aral at turo ni Kristo, naturuan ka ba? O balikan po <laughs> natin yun ha, yung talatang yon, na kung saan ay naaralan ba tayo sa ganitong pag-aaral? O balikan po natin yun ha. Natuto ba tayo sa aral at turo ni Kristo? O balikan natin po ito. Ngunit hindi ganyan ang natutunan ninyo kay Kristo. O, di ba? Kung namumuhay ka pa sa ganitong mga bagay na nabanggit, hindi yan ang natutunan mo kay Kristo. Ang natutunan mo kay Kristo, hindi ka na nagkakasala kasi gumagawa ka ng tama. Inaalis mo na yung mga bagay na pagkaalit, kataldalan, etc. Okay po ba yon? So sana, yung sinasabi po ninyo, hindi ka na ba nagkakasala? Hindi ka na nagkakasala kung tinutupad mo yun. Yung mga sinasabi dito sa kasulatan. Di ba? O inalis mo na ba yung kadaldalan? Ano ba yung kadaldalan? Pagiging chismosa. O, di ba? Yan, chismoso. Yan. Yung mga bagay na alam mong nagbibigay at nagdudulot ng sama ng loob. Okay? Kaya dapat ikaw ay maging daloy yan ng pagpapala. Okay? Ikaw ay yung isang bagay na kinakatuwaan ng tao. Mga nawiwili. Kaya ho dito, marami ho natutuwa, mga kapatid. Ano? Kaibigang Jose, kaibigang Renato, itong bagay na ito, naunawaan ba ninyo? So, okay na ba yung pagiging kaibigan natin? Gusto mo ba maging kapatid kay Kristo? Kung ikaw ay kapatid ni Kristo, sa ganitong mga salita na ating napag-aralan, ganapin mo yung sinasabi ni Kristo. Kasi pag hindi mo pa ginaganap, naroon ka pa sa pagkakasala. Ibig sabihin, hindi mo sinusunod si Kristo. Okay na po ba yun? Mga kapatid, nais kong basahin itong Ezekiel 11:19 para magkaroon po tayo ng ending sa ating pong pinag-aralan. Sabi po dito, Babaguhin ko ang inyong puso at pag-iisip nang hindi na kayo maging masuwayin, kundi maging masunurin at tapat sa akin. Yan. Para maging masunurin po tayo, hindi tayo maging masuwayin, ibig sabihin magpatuloy ka sa pagkakasala, ay maturuan talaga tayo ni Kristo. Ano ho? At ito sa mga sinasabi po ni Apostol Pablo, baybayin din natin ito sa Roma 6:1. Ano nga ang ating sasabihin? Magpapatuloy ba tayo sa pagkakasala upang ang biyaya ay makapanagana? Parang ganito ang inyong iniisip, ano? Magpapatuloy ba tayo sa pagkakasala? Eh, hindi dapat ganun, ano ho? Sabi dito sa verse 2, huwag nawang mangyari. Ibig sabihin, huwag naman mangyari yung mga ganung bagay na kung saan ay magpatuloy pa tayo sa pagkakasala. Balikan natin yung verse 1. Magpapatuloy baga tayo sa pagkakasala? Ikaw ba? Kaibigan, magpapatuloy ka pa ba sa pagkakasala? Yan ang sinasabi ko po sa inyo. Sa ganitong mga komento ninyo, parang sinasabi nyo, parang gusto mo pa rin nyo kung magkasala. Eh para din kayo, para sa inyo din ito. Nang sa ganun, hindi ka rin magkasala ng tuluyan. Kaya sinasabi ni Apostol Pablo dito, ay, ano nga ang ating sasabihin? Magpapatuloy ba tayo sa pagkakasala upang ang biyaya ay makapagana? O kung itutuloy pa natin sa verse 2, huwag namang mangyari yung sinasabi ni Apostol Pablo. Tayong mga patay na sa pagkakasala, paano nga tayong mabubuhay pa riyan? O, malinaw po ba? Kung nabubuhay ka pa sa pagkakasala, ibig sabihin sa talatang ito na ating binabasa, eh, kung patay ka na sa pagkakasala, ay huwag ka nang mabuhay pa diyan. Malinaw po ba? Huwag ka nang mabuhay diyan. Huwag ka nang magpatuloy. O ituloy natin sa verse 3. Ano pa ang sinasabi dito? O hindi ba ninyo nalalaman na tayong lahat na mga nabautismuhan kay Kristo Jesus ay nangabautismuhan sa kanyang kamatayan? Tayo nga'y nangalibing nakalakip niya sa pamagitan ng bautismo sa kamatayan, na kung paanong si Kristo ay nabuhay na maguli sa mga patay sa pamamagitan ng kaluwalhatian ng Ama, ay gayon din naman tayo'y makakalakad sa panibagong buhay. So yan, kapag lumalakad ka sa panibagong buhay, nabago ka na nga sa pamagitan ng aral ni Kristo. Okay, kaibigan, malinaw na ba yun sa'yo? So hindi ko nahahabaan. Basta huwag ka na magpatuloy sa pagkakasala, alamin mo yung mga aral at turo ni Kristo, nakikiisa ka na sa Ama at sa Anak, ibig sabihin, tinutupad mo yung mga aral at turo. Okay? Kasi pag sinasabi mo nagkakasala ka pa rin, ay hindi ka talaga makasunod kay Kristo. Hahayaan ka na ng Diyos na magpatuloy sa paggawa ng masama. Kasi hindi ka pala marunong sumunod eh.
Kasi yung sinasabi niyang nagkakasala pa, sumusuway sa aral at turo ni Kristo. Baka ang akala ninyo ay hindi naman ako talaga makaiwas sa paggawa ng kasalanan. Kaya nga nag-aaralan tayo, tinuturuan tayo kung ano yung mabuting gawin at iwasan yung masama. Yan, binaybay na natin. Ano? So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Nawa ay natanim sa atin yung tamang aral ni Kristo. No? Huwag tayo magpatuloy sa paggawa ng masama. Magpatuloy tayo kung ano yung pinapagawa ni Kristo. Maging matuwid tayo, maging mabuti tayo, gumawa tayo ng tama, magpakabanal tayo. Kasi yun ang sabi ng Diyos. Dahil ang Diyos ay banal, magpakabanal tayo. Ibig sabihin ng kabanalan, aalamin mo yung katotohanan, susundin mo yung mga aral, nang sa ganoon maging banal ka sa harapan ng Diyos. Okay? So salamat pong muli. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoon. Magandang araw po sa inyo lahat. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Sa Diyos po ang papuri. Amen.